sa nag-isang DZJV 14.5A Radio Calabar Zone. Mga kaganapang nakalap ngayon. Mga nagpapagang balita sa loob at labas ng Kalabar Zone. Ihahatid sa inyo ni Rose, Rose Ann at, at Daniel Castro. Ang inyong tagapagbalita. Rose, Rose Ansibag at Daniel Castro. Castro oras sa buong kapuloan ng Pilipinas sa dalawang minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Rose, Rose at Daniel Castro. Magandang tanghali, ka Calabarazon, Gavita, Laguna, Batangas, sa Rizal at Quezon. Ngayon sa October 20, 2025, araw po ng lunes at ito ang programang Express Balita, alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, mandatoryong pagsusot ng face mask ipinatutupad sa Quezon Province. Kabandala, class suspension ipinatupad na rin sa iba pang bahagi ng Calabarzon dahil yan sa bagyong ramil at banta ng influenza. Lumapatay matapos namang mabagsakan ang puno ang kanilang bahay sa Quezon. At marcha kontra korupsyon isinagawa sa lungsod ng Lipa. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali. Kami pong inyong mga lingkod, Rose Ana Sibag at Daniel Castro. Rose, at Daniel Castro. Mga kakibat, mahigpit nga pong ipinatutupad ngayon sa lalawigan ng Quezon ang mandatory face mask policy matapos tumaas ang kaso ng influenza-like illnesses, severe respiratory infections, ubo at sipon. Ayon po sa executive order ni Governor Helen Tan, mahigpit na ipinag-uutos ang pagsusuot ng face mask sa lahat ng indoor areas at ngayon din sa outdoor spaces kung saan hindi nasusunod ang physical distancing. Nauna na ang nagdeklara ng health break at suspensyon ng klase ang probinsya noon pa pong October 16 to 17. Nilino naman ni Health Secretary Ted Herbosa na walang lockdown na ipatutupad dahil karaniwang tumataas ang mga kaso ng flu at tuwing Vermont. Samantalang suspindido naman ho ang pasok sa mga paralan sa iba't ibang lugar sa CALABARZON ngayong pong Lunes, October 20, 2025 dahil sa masamang panahon na dulot nga ng bagyong Ramil at pagtaso ng kaso ng influenza-like illnesses. Idineklara ng buong lalawigan ng Cavite at Rizal ang kanselasyon ng klase sa lahat ng antas, pampubliko at privado, habang ang Montalban sa Rizal ay magsasagawa naman ng no face-to-face -face classes. Dahil naman sa bantahon ng influenza-like illness, suspendido ang klase sa Ternate Cavite, mula ngayong araw, October 20 hanggang October 25, at sa Trece Martire City, Lucena City mula rin po ngayong araw hanggang October 22. Samantala, nilinaw o sa paglilinaw ho ng DILG Region 4A na ang ahensya ay nag-aanunsyo lamang ng mga deklarasyon at ang opisyal po na kapangyarihan sa pagsuspindi ng klase ay nasa mga lokal na pamahalaan. Samantala mga kaakibat, limang katao, kabilang ang mag-asawa at kanilang tatlong taong anak o tatlong anak ang nasawi matapos mabagsakan ang malaking puno ng buli ang kanilang bahay sa barangay sa Ginsina na Pitogo, Quezon na habang humahagupit ang bagyong ramil ni linggo ng umaga. Kinilala ang biktima na sina Alvin Pena, 36 years Andrea Bueno, 32 years old. Mga anak na si Nayosha Nazareth, 11 years old at Noe, 2 years old. Gayon din ang ama ni Andrea na si Alberto Bueno, 60 plus years old. Ayon po sa mga kapitbahay, natutulog ang pamilya nang bumagsak ang puno. Isa sa mga anak ang nakaligtas at humingi ng tulong, ngunit lahat po ng nadaganan ay patay na ng maiahon. Mga kaibigan, na uwi naman sa pisikalan ang nangyaring road rage nito pong ikalabing na Oktubre sa kahabaan na Ginaldo Highway, Barangay Lalaan, First Silang Cavite kung saan nasakot ang isang pampasaherong bus at isang Toyota Hilux. Sa CCTV footage, kapwa patungong tagaytay ang dalawang sasakyan nang biglang lumipat ang Hilux mula inner lane patungong outer lane. Dahilan para magbanggaan ang mga ito, parehong nagtamu po ng pinsala ang bus at ang pick-up Matapos ng salpukan, bumaba ang driver at nagaroon ng mainit na pagtatalo. Nauwi ito sa pananakit ng pagsusuntokin ng driver ng uh, pickup ang driver ng bus na nagresulta naman ng matinding injury. Agad namang humisponde ang silang municipal police at dinala sa himpilan ang dalawang panig para imbestigahan. Gayunpaman, nagkasundo ang magkabilang partido na hindi magsampahan ng kaso habang voluntaryong inako ng driver ng Hilux ang gastos sa pagpapagamot ng nasaktan at pagkukumpuni ng nasirang bus. Oras mga kaakiba, 7 minuto makalipas sa alas 12 ng tanghali. Patay naman ang isang 53 o 33 anyos na manager matapos pagsasaksakin ng barberong ex-boyfriend na kinakasama nito sa barangay Paho Alfonso Cavite kamakalawa ng gabi. Ayon po sa na natutulog ang biktimang si Albert nang na pasukin ng lasing na suspect na si Hospicio, 28 years old at agad po siyang inatake ng patalim. Agad din nila sa ospital ang biktima pero binawian ang buhay dahil sa dami ng saksak. na arresto naman mga polisang ang suspect na umano'y hindi matanggap na ipinagpalit siya ng biktima. Samantala naman mga kaibigan, matagumpay po na idinao sa Lipa City Convention Center ang ikatatlong Regional Barangay Nutrition Scholars o BNS Congress na may temang Calabarzon BNSs, kagapay sa nutrisyong sapat para sa lahat. Dinaluhan ito ng mga Barangay Nutrition Scholars mula sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon sa pangunguna ng National Nutrition Council at Federation of BNS in Region 4A o FBNS 4A Incorporated. Nagbigay naman ng mensahe si Mayor Eric Africa, Vice Mayor Mikey Morada at Dr. Gerald Alday bilang kinatawa ni Governor Vilma Santos Recto. Ang keynote message ay binahagi naman ni Atty. Rosalina Bascaw, OIC Executive Director ng NNC. Kabilang sa mga tinalakay ang Building a Stronger Philippines Through Nutrition, update sa BNS program at pagpapahusay ng data quality sa Operation Timbang OOPT. Nagbahagi rin ang nang uh, ng inspirasyon si Alicia Tanabe na 2022 National Outstanding BNS. Sa hapon, itinampok naman ang search for Miss BNS Calabarzon 2025, awarding ng BNS Presidents at Performers at Raffle Draws para naman sa mga kalahok. Pinangunahan ng NMC Secretariat at FBNS 4A Incorporated ang programa sa pamumuno naman ng inyong lingkod, yes, Daniel naman. Castro, ang uh, News and Public Affairs Head po ng DZJB at Pangulo ng Communicators Network for Nutrition in Region 4A. Yung yes. naman partner, bakit wala si Alex G? Yan ang inaabangan. Ando si, Ando si, Ando si Vice Mikey si Moe. Kasi Vice Mikey na lang yun Yes, oo. Oh, oh. Actually, si Vice Mikey talaga yung one. Yung, yung uh, importante. oo nga eh. Pero syempre, aside kay ano, kasi parang artistahin na rin talaga si Vice Mayor eh, di ba? Ba, oo, parang na. Oh, pero pag so, kasi, mga pag may mga niyang ganap, inaasahan na talaga ng mga tao si Alex Kasama G, si Alex, yung kanyang yes uh, Alex Gonzaga. Oo, eh, well, congratulations sa matagumpay congratulations na aktibidad. Congratulations, partner, sa uh, NNC4A at saka sa FBNS 4A, ano dito sa napaka successful na third BNS Congress. Yes, at parang Amazing. may pageant pa ha, iba talaga. Yung hapon, partner, meron, may Miss BNS, bawat probinsya merong Kalahok. Nice. Ang uh, galingan na partner. Yes. Ayun. Okay, congratulations. Ha. And uh, samantala mga kakibat, eto naman ako, napakagandang nga balita din dahil ito ay panawagan na Mahigit pong limanda ang residente ng Batangas ang ah, marcha naman ah, sa Lipa City, Batangas pa rin ah, mga kakibata. Kabila po yan, ah, ng ulan bilang protesta laban sa korupsyon sa gobyerno partikular ah, sa umano'y skandalo sa flood control project. Ah, pinangunahan po ito ang grupong Tindig Batangas ah, sa pamumuno ni Ferdinand Alilio na nanawagan nanaw ah, ng pananagutan ng mga opisyal sa maling paggamit po ng pondo. Sumuporta rin sa kilos protesta ah, ang mga pa pari leader Mar Muslim at Transport at Labor Groups, Senior Citizens at mga kabataang progresibo mula po yan sa iba't ibang organisasyon. Nagsimula ang March bandang 6.30 a.m. at nagtapos sa Lipa City Community Park. Ayon po yan, kay Lieutenant Colonel Aleli na hepe po yan ng Lipa City Police Station. Mga kaibigan, bumisita naman si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco sa Enchanted Kingdom sa Santa Rosa City, Laguna para personal na silipin ang bagong atraksyong Aguila The Experience sa Ribuhay. Kasabay po yan ang di anibersaryo ng theme park nito nakaraang Sabado, October 18. Pinuri ni Frasco ang malaking ambag ng Enchanted Kingdom bilang pangunahing tourism destination sa Laguna at Calabarzon. Ayon po sa kanya, nagbibigay ang bagong ride ng panibagong inspirasyon sa mga lokal at dayuhang turista upang pahalagahan ang yaman ng kalikasan at likas na ganda ng Pilipinas. Samantala kasama ni Frasco sa pagbisita, sina EK President at CEO Mario Mamon, I.K.C.O.O. Dr. Cynthia Mamon, Laguna Governor Sol Aragones, Santa Rosa City Mayor Arlene Arcilias, mga opisyal ng DOT at ilang international tourism stakeholders. Sa iba pang pa mga balita, nagpapakinabangan naman o napapakinabangan na ng mga residente ng sitio Matala sa barangay Kahil, Calacas City, Batangas ang bagong patubig na ipinagawa ng lokal na pamahalaan upang matiyak ang sapat at malinis na supply ng tubig para sa mga kabahayan Bahagi po ito ng programa ng pamahalaang lungsod upang alisin ang hirap ng mga residente sa pag-iigib at pagbili ng tubig para sa pang-araw-araw na gamit. Inaasahan ding mas marami pang barangay ang magbebenepisyo sa pagpapatuloy ng mga proyektong patubig sa lungsod. Samantala naman mga kaibigan, isinigawa ng New Naia Infra Corporation o NNIC ang unang malawakang crash rescue drill mula ng mapa sa ilalim sa pribadong pambalakad ang naiya. Tatawaging uh, C-REX 2025 na may layong subukin ang kahandaan po ng paliparan sa isang sim uh, simulated air crash incident. Sa senaryo, isang eroplanong may uh, 120 na pasahero at anim na crew ang tatama umano sa debris sa runway na magdudulot ng sira sa makina, fuel leak at sunog. Isinagawang drill sa isang secured area upang hindi maandala ang regular na operasyon ng paliparan. Samantala, mata mahigit-anim na ang personnel mula sa rescue, medical, security at firefighting units kasama po ang mga national at local emergency agencies at Philippine Airlines ang sasabak sa simulation. Habang ang pagsasanay ay ayon sa safety standards ng KAAP at International Civil Aviation Organization upang tiyakin naman ang mas mabilis at organisadong crisis response ng NAIA. Kaugnay, sa balitang yan, matagumpay nga pong naisagawa sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang Crash Rescue Exercise o CREX 2025 kung saan umabot ang mga responders sa simulated crash site sa loob ng tatlong minuto. Ito'y alinsunod sa pamantayan ng International Civil Aviation Organization o ICAO. Isinagawa ang full-scale drill ng New Naiya Infra Corp o NNIC upang subukan ang koordinasyon at bilis ng tugon ng mga unit ng paliparan at katuwang na ahensya sa oras ng emergency. Sa simulation, ginaya po ang pagbagsak ng eroplano na mayroong isang daan at dalawampung pasahero at anim na crew matapos makasagap ng debris sa runway na nagdulot ng engine damage, fuel leak at sunog. Mahigit anim na ang participants mula sa Civil Aviation Authority Authority of the Philippines o so CAAP, Airline Operators Council, PNP, BFP, Philippine Red Cross, MMDA, at ilang ospital ang lumahok sa 51 minutong drill. Ayon po sa NNIC, ito ang unang malaking emergency exercise mula ng hawakan nila. Ang operasyon ng NAIA noong September 2024 bilang bahagi po yan ng public-private partnership ng pamahalaan. Samantala naman mga kaibigan, tiniyak ni Speaker Faustino Boji D. III na ang 249 billion pesos unprogrammed appropriation sa panukalang 2026 national budget ay hindi magagamit ng walang malinaw na batayan. Anya, reserbang pondo lamang ito at magagamit lang kung lalampas sa target ang kita ng gobyerno o kung may naaprubahang foreign assisted projects mula sa mga institusyon tulad ng World Bank at Asian Development Bank. Paliwanag niya, pasok ang halaga sa 5% limit na itinakda ng Department of Budget and Management kaya legal at kontrolado ang paggalaw ng pondo. Inalis na rin ng Kamara mga proyekto sa infrastruktura mula po sa listahan at inuna ang pagdalaan ng pondo para sa edukasyon, kalusugan at social protection. Bago ilabas ang pondo, kailangan muna ang magsumite ang mga ahensya ng special budget request na may kumpletong detalye kung saan gagamitin ang pondo. Nakasaad din sa batas na dapat magsumite ng quarterly report ang mga ahensya habang magtatatag naman ang Kongreso ng Oversight Committee para bantayan ang paggamit ng unprogrammed funds git ni D. Dumaan sa masinsinang deliberasyon ang 2026 budget at bukas ang Kamara sa public scrutiny para matiyak ang transparency at pananagutan sa paggamit ng pondo. Sa iba pang mga balita, naglaan ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng nasa 720,925 pesos na paunang ayuda para po yan sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong ramil ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlawa kabilang sa ipinamahagi ang 382 family food packs at 547 ready-to-eat food boxes sa katuwang ang mga lokal na pamahalaan. Umabot naman sa 14,500 families o 30,368 individuals mula sa 147 barangay sa Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol at Western Visayas ang apektado. Nasa 3,028 families naman ang kasalukuyang nanunuluyan sa 131 evacuation. Evacuation Centers. Samantala, tiniyak po ng DSWD na handa pa itong magbigay ng dagdag na tulong dahil may mahigit 2 milyong food packs at 169 million pesos na standby funds para sa disaster response. Mga kaibigan, matapos maging viral sa social media ang pagdinig ng Senado kamakailan tungkol yan sa proposed 2026 budget ng Department of Finance kung saan tila sinasabihan ni DOF Secretary Ralph Recto ang mga senador na huwag silang utusan. Mari naman ang muling panawagan ni Senate Committee on Health Vice Chairman Senator Bongo na huwag na sanang maulit ang nangyari noong 2024 kung saan pinangangambahang magamit o nagamit ang pondo ng health sa mga proyektong walang kinalaman sa kalusugan tinutukoy ni Go ang 60 billion pesos na sobrang pondo ng PhilHealth na ibinalik sa National Treasury. Inalmahan ito ng marami dahil bukod sa hindi malinaw kung saan ginamit ang binawing pondo. Posible rin di umanong nagamit sa flood control projects na subject ngayon ng malaking kontrobersiya. Dagdag pa ni Senator Bongo, hindi ka tanggap na magagamit sa ibang proyekto ang pondo ng health, gayong napakaraming Pilipino ang nangangailangan ng medical assistance. Samantala mga kakiba at nagkansila ng kanilang biyahe ang hindi bababa sa 58 na pantalan sa buong bansa, bunsod po yan na ang patuloy na paghagupit ng bagyong Ramil sa Luzon at Visayas. Sa datos po ng situational report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, pinakamaraming nagkansilang trips ang nasa bahagi po ng Bicol Region na mayroong 26 eh, canceled cancelled trips. Sinundan po yan ang Calabar Zone na, nakapagtala ng 18 habang nakapagtala naman ng 11 cancelled trips ang rehiyon ng Mimaropa. Dalawa naman mula sa Eastern Visayas ang kasalukuyan ng operational at kasalukuyan ng tumatanggap ng mga biyahe. Samantala, nasa kabuang 4,178 naman ang bilang ng mga pasaherong na stranded sa mga pantalan bunsod ng bagyo kung saan pinakasalukuyan marami nga po ang naitala sa Bicol Region na mayroong mahigit 3,000 na mga stranded passenger. Sa lukuyan namang nakatatanggap ng mga paunang tulong ang mga stranded passenger habang patuloy na nakamonitor sa mga epekto pa ng naturang sama ng panahon sa Pilipinas. Mga kaatiba at antabayan na naman sa aming pagbabalik. 7 milyong katao nagprotesta laban kay US President Donald Trump. Sa iba pang bahagi naman ng sa dalawahong patay sa pagbagsak ng eroplano sa Tarlac. Pala naman sa Sports Balita, Carlos Yulo, di nasasabag sa 2025 SEA si Games. At sa Showbiz, Emma Tiglao, kinurunahan bilang Miss Grand International 2025. Ang mga detalya bangan sa pagbabalik ng Express Balita, alas 12 oras po natin mga kakibat at 12.20 ng tanghali. May lakas na 10,000 watts. Sumasahim papawid mula sa lunsod ng kalamba hanggang sa buong kalabar zone. DZJV 14.5A Balita sa Ibayong Dagat Oras mga kaibigan, alas 12.22 na ho ng tanghali tinatayang nasa 7 milyong katao ang lumahok sa malawakang kilos protesta na tinawag na No Kings laban kay US President Donald Trump sa iba't ibang siyudad sa Estados Unidos kabilang ang Chicago, Miami, Los Angeles, Washington DC at sa New York. Sa Times Square, New York, nagtipo ng na mga nagpo-protesta na may dalang mga placard na may nakasaad na Democracy Not Monarchy at constitution is not optional bilang pagtutol sa mga pulisiyang ipinatutupad ng administrasyong Trump. Ay naman sa mga kalyado ni Trump, konektado man sa far left antifa movement, ang mga rallyista bagay na kanila ring sa Samantala nagaroon din ng solidarity protest sa ilang bahagi ng Europa tulad ng Berlin, Madrid at Roma, pati na rin sa harap ng US consulate sa Canada upang ipahayag ang pagtutol sa mga patakaran ng White House. Balita sa Ibayong Dagat Samantala sa, pinauwi na sa South Korea ang 64 na mamamayan nito na naaresto sa Cambodia dahil umano sa online scam operations. Dumating sila sa Incheon Airport na mahigpit na binabandaya ng mga autoridad, Ilan ay may takip ang muka at nakaposas. Ang repatriation ay isinagawa matapos ang pagpatay sa isang South Korean student na nabiktima umano ng employment scam sa Cambodia balita sa iba pang lalawigan ng bansa. Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, sa dalawang katawang nasawi matapos bumagsak ang isang maliit na eroplano sa barangay Panaliksihan na Concepcion Tarlac nitong Sabado, October 18, bandang alas 11 ng umaga. Ayon po sa pulisya, parehong tagapampanga ang biktima, isang lalaki at isang babae na idinagdag na patay pagdating sa ospital. Dahil sa insidente, pinahinto muna ng Civil Aviation Authority of the Philippines so kaab ang operasyon ng naturang kumpanya sa utos na rin ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez. Paalala po ng CAAP, ang mga ultralight aircraft ay dapat gamitin para lamang sa recreational o paliparang aktibidad sa loob ng itinaga, o itinalagang lugar at hanggang 800 feet na taas. Dagdag po ng ahensya, papatawan ng kaukulang parusa ang sinumang lalabag sa mga batas at patakaran sa kaligtasan ng paglipad. Balita sa iba pang dalawigan ng bansa. Samantala mga kaakiba at umabot naman sa 748,379 na katao o 217,012 families ang apektado ng magnitude 6.9 na lindol sa Bugos City, Cebu noong September 30. Ayon po yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o MVRRMC. Mayroon pong 5,117 na katao pa rin ang nanunulungkot luna na sa 19 evacuation centers. Naitala ang 79 na nasawi at 559 na sugatan habang patuloy pa ang beripikasyon ng mga datos. Mahigit 134,000 na bahay naman po ang nasira at tinatayang 6.76 million pesos ang pinsala sa infrastruktura. Nasa 464.78 million pesos naman ang naipimigay ng tulong sa mga biktima. Sports Bonita. Mga kaibigan, hindi na hulalahok si Olympic gymnast Carlos Yulo sa 2025 SEA Games sa Thailand dahil sa patakaran ng host country na isang uh, aparatus lang ang maaring salihan ng mga male gymnast. Ayon kay GAP uh, President Cynthia Carion, suportado nila ang desisyon ni Yulo na bigyan daan ng kanyang teammates mas pipili naman ni Yulo na mag-focus sa mas malalaking international competitions. Suportado rin siya ng mga fans na nagsabing wala na siyang kailangang patunayan sa gymnastics. Sports Balita Samantala nakatakdang simulan po ng Gilas Pilipinas ang kanilang ensayo sa October 27 bilang paghahanda sa SEA Games sa Thailand mula December 9 hanggang 20. Ang kay Coach Norman Black hinihintay pa nila ang desisyon ng organizing committee kaugnay sa eligibility ng ilang manlalaro tulad na Ange Kwame, Remy Martin, Michael Phillips at Kimani Ladi dahil sa passport only policy. Kabilang sa listahan ng gila sina Ray Parks, Thierry Ravenna, Matthew Wright, Greg Slaughter at VJ Pre habang nakastandby naman sina Dave Ildefonso at Jason Brickman. Yo, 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 yo.

time check is 12.26 in the afternoon. Now, para naman sa ating showbiz at chika, mga ka-achiva, at naitala po ng Pilipinas ang panibagong tagumpay sa si international pageant scene matapos hirangin si Emma Tiglau bilang Miss Grand International 2025 na nagresulta sa back-to-back -back win para sa Pilipinas. Matatandaang si CJ Opiaza ang reigning Miss Grand International 2024 na galing din sa ating bansa. Sa kanyang top 10 speech, matapang nananawagan si Tiglao laban sa korupsyon sa Pilipinas at hinikayat ang pagkakaisa para sa mas makatarungang lipunan. Umangat din po ito sa evening gown competition suot ang orange gown na may feather cape na disenyo ni Rian Fernandez na agad umani ng papuri mula sa pageant fans. Samantala, matapos ang koronasyon, tumugtog naman ang lupang hinirang sa buong venue habang ginawa ni Emma, ang kanyang unang victory walk. At yan lamang po muna, ang ating showbiz chika at balitaan this Monday afternoon. Showbiz! Showbiz! Showbiz chika! Ang Sibag at Daniel Castro Sumayin so, niyo mga balita ng tampoy kasi Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side. Kami pong inyong mga lingkod, Rose Ann Sibag at Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radio Calabarzon. Oras po natin at 12.28 ng tanghali. Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabar Zone. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12.30 ng tanghali. Lunes hanggang Biyernes sa nag